Hello guys, luto tayo ngayon ng sinigang na baboy. Ayan guys, pag mainit na yung kawali, ilagay na natin yung mantika. Kasi itong sinigang na ito ay uh, gusto ng mga kasama ko eh, gigisa daw. Madalas di ako nagigisa sa sinigang, pero pwede naman siyang igisa talaga. Yan, sa mga nakaraang vlog ko ho, makikita nyo, inuuna ko yung sibuyas, pero ngayon uunahin ko na naman yung bawang. Okay lang naman yon. Pag mainit na yung kawali, ayan. Ayan si bawang. Pero nung, nung una, yung sibuyas yung inuuna ko. Ito pala, makikita natin uh, sa kalan na diuling yan. Diuling yan guys. Again, pag medyo brown na, isusunod na natin yung sibuyas. Yan. Guys, sunod natin yung karne. Yan. Halo lang, halo, halo. Importante na mahalo. Yan. Tapos guys, lagay mo, lagyan mo na ng sabaw according sa desired amount ng water. Ayan. Yan, kumukulo na siya guys. Kumukulo na. Yeah guys, nilalagay ko. Kasunod niyan ay ang yan, radish.
Saya, unsa na?
Yan.
Ala.
Tapos, halo-halo lang, halo-halo.
Ala.
Yan.
Isangat ka ng helmet, isangat.
Tulad nga ng sinabi ko guys, pag nagluluto dito, dapat maraming, maraming gulay talaga. Medyo matagal siyang kumulo kasi nga uling medyo matagal. Tapos nag-aasin na ako guys. Nilagyan ko na siya ng asin. According sa desired lang din na amount. Pero again, amount lang siya. Talagang hindi siya marami. Yan.
Kasi bawal ho dito ang maaalat. Iwas na rin sa mga maaalat. Tansyahan, tansyahan lang sa asin guys. Hindi naman ako nag, ano, hindi naman ako uh, mahilig sa maaalat, no? At saka hindi ako nagtitikim talaga. Hindi ko tinitikman. Kaya tansyahin mo lang. Guys, sunod natin yung bitchin. Hindi talaga ako gumagamit ng ano, ng iba. Bitchin talaga ginagamit ko. Yan. Tapos guys, sunod natin tong sinigang mix, ha. Hindi ako nag-i-endorse ng product dito, ha. Sunod natin lang yung sinigang mix. Kung ano yung makikita niyo dyan na available. Yan yung gagamitin natin. Ayan. According sa desired amount din lang, no? Ako kasi hindi ako nagtitikim eh, kaya tinatansya lang, tinatansya ko na lang. Tansyahan lang ang pagluluto, guys. Yan guys, pag sa tingin niyo na luto na yung, yung, yung gulay, tulad ng talong, kailangan maluto ng maigi yan. Pero yung mga green leafy vegetable, talagang half cook lang siya. And guys, lagay na natin yung kangkong. Yan. Tulad ng sinabi ko, dapat marami kasi yung gulay talaga. Pero dahil green leafy vegetable siya or leaf siya, dapat half cook lang ang kangkong. Yan guys, parang mga kalabaw yung mga nakatira dito kasi. Kaya, ganyan. At alam nyo na yung mga health benefits ng mga green leaf, leafy vegetable. Alam na natin yan. Kaya, mga healthy living tong mga tao dito eh. Kaso puro mga taba naman yung binili na baboy. Eh, budget-budget kasi guys. Kaya wala na sitaw, wala nang okra. Alam niyo na, talagang nagbabudget ho tayo. Pero pwede naman siya. Maluluto din naman yan at saka magkasing sarap din lang. Guys, luto na ho yung ating sinigang. Ayan. Pag ako din ho guys nagluluto, pag mag, pagka meron ng sinigang mix, hindi na ho ako naglalagay ng kung ano-ano pang seasoning tulad ng vetsin, hindi na. Pero masarap din naman. Pero may iba kasi akong kasama. At saka sa dami na itong gulay na ito guys, baka ako lang makakaubos ho niyan. Ah, dalawa pala kami kumakain ng gulay dito. Ayan guys, maraming salamat para sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe. Mag-subscribe na, pakipindot na rin yung uh, notification bell para maging updated sa ating mga post.